Nais ng Diyos na pagpalain ka at pagpalain ako. At pag-aralan po natin itong title na ito, Ang Mabuti na Aking Ibig ay Hindi Ko Ginagawa. Dito po sa Roma 7:19. Magandang araw po sa inyo lahat. Tunay na napakabuti ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya huwag tayo magsasawang mag-aral ng kanyang mga salita at marami tayong natututunan sa ating channel. No? At ngayon po, sinasabi dito, make your brain, no? Ayusin natin ang ating mga utak. <laughs> Bakit ito naging topic natin? Kasi nga po, mali-mali po yung pagkaunawa sa mga kasulatan. Kaya tayo mismo mag-ayos ng ating kaisipan, no? Kaya ito, mga katanungan ito, itong komentong ito, ating ililinaw. Basahin natin, no? Mula po ito kay Ferrari. Yan. Hindi ka na nga nagpapatuloy sa kasalanan, sabi sa Juan, sa unang Juan 3:6, pero may nagagawa tayong kasalanan. Kahit ayaw nating gawin, nagagawa pa rin natin. Romans 7:19-20. Kaya minsan nadadala tayo ng ating sariling kahinaan. Ganito po yan mga kapatid, ano, para maging malinaw sa atin ang mga bagay na yan. No? Bakit po tayo nagkakaroon ng ganong kaisipan? Kaya make your brain, no? Paano maging maayos ang ating isipan sa ganitong binabasa sa kasulatan? Yun nga po, nag-comment po yung isa nating mga kasubaybay, nanonood sa ating channel, kaya ating ililinaw ito. Nasabi niya, no? Hindi ka na nga nagpapatuloy sa kasalanan. Ibig sabihin, kung hindi ka na nga nagpapatuloy sa kasalanan, bakit ka pa rin nakakagawa ng kasalanan? Ibig sabihin, parang ang ating isipan hindi nasa ayon sa tamang proseso. Bakit? Kung may proseso yan, hindi mo pwedeng, halimbawa, gagawa ka ng tsinelas. Ibig sabihin, nagkamali ka. Ibebenta mo ba yun? So, hindi. Kailangan, kung ikaw ay merong design na tsinelas, kailangan, diba? Ganun po yun. So, example lang po yun. Ano? Ngayon, sa ganitong kaisipan, kapag sinabi po dito sa unang Juan 3:6, ano, kailangan talaga hindi ka gagawa ng kasalanan. So, puntahan natin yung talatang iyan at basahin natin, no? Ang sinumang nananahan sa kanya ay hindi nagkakasala. Sino mang nagkakasala ay hindi nakakita sa kanya, ni hindi man nakakakilala sa kanya. Ibig sabihin, kung nakikilala mo siya, na siya'y matuwid at hindi nagkakasala, dapat ganun ka rin. So, anong proseso? Para ikaw ay maging mabuti, maging matuwid. Kasi ang nagkakasala, mali ang ginagawa.
Mali ang resulta. Katulad po ng tsinelas, hindi ka pwede mag-assemble o gumawa ng tsinelas na palpak pa rin, no? Kailangan kapag iyong tsinelas ay ginawa mo, kailangan maisusuot at magagamit. So, ganun po yun. Hindi po pwedeng gamitin na sira, no? So, ibig sabihin, ganun din. Kung ikaw ay hinulmahan ni Kristo, no, di ba? Halimbawa ganun, hinuhulmahan, inaayos ang pagkatao mo. Kaya nga dapat maging maayos ang ating pagkatao para hindi magkasala, hindi magkamali, di ba? Kaya dito pa lang sa title na ito, paano maaayos ang ating isipan? Kasi nagiging maayos ang ating isipan, nagiging maayos din ang iyong paggawa, no? Ang iyong aksyon, yung pag-uugali, ang iyong pagkatao. Kasi nakokontrol po yan ng iyong isipan, no? Nakokontrol yan, papaano mo iisipin kung ito ba'y mali, ito ba'y tama. Kung alam mong tama, yun ang gagawin mo. Kung ito'y mali, alam mong ito ay isang bagay na ikapapahamak mo, di ba? Ganun lang ang bagay na maging isipan natin, no? Make your brain, <laughs> no? Kaya, yung sinasabi po dito, ang mabuti na aking ibig ay hindi ko ginagawa. Bakit kaya? Anong reason? Anong dahilan kung bakit hindi mo magawa ang isang bagay na mabuti? Yun ang ating aalamin, no? Sapagkat ito ang binigay mong talata, no? 7:19-20. Kaya minsan nadadala tayo ng ating sariling kahinaan. Alam niyo po, mali agad ang inyong konsepto sa ganitong bagay. Bago ko ho basahin ang talatang ito sa 7:19-20, tandaan mo, hindi ka nadadala sa ating kahinaan kung kilala mo si Kristo. Sapagkat si Kristo po ang nagbibigay sa iyo ng kalakasan, di ba? Ibig sabihin, kung nadadala ka sa iyong kahinaan, wala sa iyo si Kristo. Di ba? O basahin natin ang talatang ito. Sa tanong mong iyan, masasagot po natin agad sapagkat ang sinasabi po dito sa mga sulat ni Pablo, basahin natin sa Filipos 4:13. Lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. O, tingnan niyo po ang inyong komento. Kung nadadala ka sa iyong sariling kahinaan, wala sa iyo si Kristo. Kung si Kristo ang sinusundan mo, siya ang nagpapalakas sa iyo. Magiging mahina ka pa ba? Madadala ka pa ba ng tukso? Makakagawa ka ba ng kasalanan? Di ba't hindi ka na makakagawa ng kasalanan? Kasi yung ating brain, nilagyan mo ng aral at turo ni Kristo.
Siya magpapalakas sa iyo. Hindi ka madadaig ng tukso. Bagamat Jesus Christ dumating sa pagkakataon na tinukso nung siya nagkatawang tao. Di ba napagtagumpayan niya yun? So, ganun din dapat tayo na mananagumpay kung ikaw ay kay Kristo. Kung hindi ka kay Kristo, hindi ka mananagumpay. Bakit? Kasi ang inyong kaisipan, ibabase ninyo dito sa 7:19 ng Roma. So, babasahin natin yan. At di yan natin uunawain at lilinawin nang sa ganon, hindi ka madaig ng kahinaan. Nang sa ganon, magkaroon ka ng kaalaman at kaunawaan. Diba? Kaya ang tayo napapahamak because of lack of knowledge. Walang kaalaman, walang karunungan. Diba? Kaya nga po, pag hindi ka natuto sa aral ni Kristo, tandaan mo, talunan ka. You are not the conqueror. No? Hindi ka mananagumpay. Kung gusto mong mananagumpay sa kasalanan, you conquer it. Ipanalo mo ito. Bakit? Nasabi niyo, oh, kaya akala pala ikaw ay nadadala sa iyong kahinaan. Anong reason? Bakit ka nadadala? Kaya naging topic natin ngayon, ano? Make your brain. Ayusin mo lang isip mo. Kaya hindi mo magawa ang isang bagay na mabuti, anong reason? No? Basahin na natin ang talata na iyong ibinigay. So, tandaan mo, si Kristo ang nagpapalakas sa atin, ha? Ngayon, sa pag-aaral na yan, puntahan natin yung 7:19, ano? Yan. Sapagkat ang mabuti na aking ibig, tandaan mo ha, sapagkat ang mabuti na aking ibig ay hindi ko ginagawa. Ngunit ang masama, hindi ko ibig, ay siya kong ginagawa. Ano ibig sabihin po diyan? Tandaan natin, itong pangungusap nito, sulat ni Apostol Pablo, tama ba? Ang kalalagay ni Pablo na dati, no? Paano malalaman na yun ang dati niyang kalalagayan? Malalaman natin sa mga kasulatan ay ganito, no? Ang dati niyang kalalagayan na ito, no? Pupunta lang po tayo doon sa mga naunang pangungusap. Kasi diyan ka agad nagpunta eh. <laughs> Yan po nakakalungkot. Pupunta ka agad doon sa mga bagay na hindi mo nalaman yung mga naunang pangyayari at naganap kay Apostol Pablo. Kinukwento diyan yung kanyang kalalagayan na dating napakasalanan o dating makasalanan na kung saan ay ginagawa niya yung mga bagay na hindi niya alam. Halimbawa, di ba? Nasa kautusan siya. Di ba niyo alam yung kanyang dating inusig niya ang iglesia, bakit siya ganun kalupit? Bagamat nasa kanyang kautusan, ha? Alam niya ang kautusan, bawal pumatay. Bawal magkaroon ng Pagiging malupit sa kanyang kapwa. Kasi naroon yung ano eh, dapat yung kautusan niya, alam niya na gawin, na ibigin mo yung kapwa. Eh bakit siya mismo ang tumutuligsa o inuusig? Minsan nga po ay hinahagupit, binubugbog, kinukulong, hanggang sa pagpatay. So, yan ang kalalagyan ni Apostol Pablo. Kaya ikinukwento dito sa mababasa natin diyan sa 19, no? Kaya bakit niya gustong gawin yung mabuti, hindi niya kaya niyang gawin? Ganito po ang kalalagayan niya dati. Babalik po tayo sa kanyang dating kalalagayan. Ngayon, para maintindihan natin yung sinasabi doon sa 7:19, balikan lang natin yung 7:15 ng Roma. Yan, oh, 7:15. Ganito po yan. Ating unawain ang talatang ito, no? Hanggang sa dumating po sa 19 hanggang 20. So, dito tayo magsisimula sa 15, ano? Ito ang sinasabi. Sapagkat ang ginagawa ko'y hindi ko nalalaman. Tingnan niyo po, no? May mga bagay ka pang ginagawa na hindi mo ba nalalaman? Halimbawa, yung magnakaw, hindi mo ba alam ang resulta ng pagnanakaw? Nakaw ka ng nakaw, hindi mo pala alam ang pagnanakaw ay masama pala yun. O, sabihin natin ganyan, no? Yung ginagawa niya, halimbawa, hindi mo nalalaman. Sapagkat ang hindi ko ibig, ang ginagawa ko. Tingnan niyo po. Dapat alam nga niya ang kautusan eh. Yung kautusan ang nagpapabanal. Yung kautusan nagiging mabuti kasi hindi mo nilalabag ang utos. Pero dito, bakit ganito ang sitwasyon ni Pablo? Ang sabi ni Pablo, sapagkat ang ginagawa ko'y hindi ko nalalaman. Ba, hindi ba niya nalalaman? No? Wala siya sa kaisipan? Kaya ang ating topic ay make your brain. Ayusin mo ating kaisipan. O, sabi dito, no? Sapagkat ang ginagawa ko hindi ko nalalaman. Sapagkat ang hindi ko ibig ang ginagawa ko. Halimbawa, hindi ko naman gusto yan eh. Pero bakit mo ginagawa? <laughs> Di ba? Parang ganun. Halimbawa, naku, bawal yan sa akin. Sige na nga, try ko. Alam mo bawal, tatry mo pa. Yun ang ibig sabihin doon sa talatang yun, ano? O, punta natin. Sapagkat ang ginagawa ko hindi ko nalalaman, sapagkat ang hindi ko ibig, ang ginagawa ko. Datapwat ang kinapupuutan ko, yaon ang ginagawa ko. Diba? Halimbawa, kinapupuutan niya. Bawal pumatay. Ay bakit po si Pablo ay pumatay sa panahon po na pinag-uusig niyo yung diba? Ibig sabihin, may pag-amin si Pablo diyan na yung mga dati niyang ginagawa na hindi niya nalalaman, bakit? Wala pa siyang pananampalataya.
Kaya kaibigan, kung wala ka pa ng pananampalataya, yung kahinaan mo ang nagiging sanhi ng paggawa ng kasalanan. Upang maging matatag ka, maging malakas ka, maging mananagumpay ka, kailangan mo si Kristo. Yun ang sabi sa Filipos 4:13. Lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Sino yan? Si Kristo. No? Para malaman mo ang isang bagay na yan. Kasi merong makikiramay sa iyo. Sino? Tuloy natin sa 14. Gayunman ay mabuti ang iyong ginagawa na kayo'y makiramay sa aking kapighatian. Diba? Yun ang sinasabi sa salita ng Diyos. Ngayon, balikan po natin yung ating pinag-aaralan, no? Doon sa sinasabi natin. Tuloy po natin ang pag-aaral para makita natin yung sinasabi diyan sa 7:15 ba? So, balikan po natin yung 7:15 para maintindihan natin yung binabasa natin kanina, no? Para maintindihan natin diyan. Sapagkat ang ginagawa ko, hindi ko nalalaman, sapagkat ang hindi ko ibig ang ginagawa ko. Datapwat ang kinapopuotan ko, yaon ang ginagawa ko. Bakit kaya? Ito ang reason kung bakit niya ginagawa yung mga bagay na hindi niya nalalaman na yung pala'y kasalanan. Tuloy natin sa 16. Ngunit kung ang hindi ko ibig ang siya kong ginagawa, o ulitin ko po, ngunit kung ang hindi ko ibig ang siyang ginagawa ko, ay sumasang-ayon ako na mabuti ang kautusan. Tingnan niyo po ha. Mabuti ang kautusan. Bakit? Yung daw kanyang ginagawa, no? Ngunit kung ang hindi ko ibig, di ba? Ano ba yung hindi niya ibig? Hindi niya ibig na magkasala, pumatay, magnakaw. Ang siya namang ginagawa <laughs> naman niya. Kaya sumasang-ayon siya na mabuti ang kautusan kasi ang kautusan ay banal at mabuti, nakakapagbabanal, di ba? O balikan natin uli yung 7:12. Kaya nga ang kautusan ay banal at ang utos ay banal, matuwid at mabuti. So nakakapagpabanal pala yung kautusan. Kaya pagdating po ng 16, yan pala, mabuti ang kautusan. Ang tanong, bakit lumalabag si Pablo sa kautusan? Ito po ang reason sa 17. Kaya ngayon, hindi ako ang gumagawa nito, kundi ang kasalanang tumira sa akin. Kapag pala tumira ang kasalanan sa iyo, malalabag mo talaga ang utos. Nakita ba ninyo? Malalabag mo ang utos pag may naninirahan pa sa ating kasalanan. Kaya dapat kung sasampalataya ka kay Kristo, hindi ka magkakasala. So babalikan ko po ang inyong komento. Binabaliktad po kasi ninyo eh. Yung situation dito sa unang Juan 3:6, huwag ka na nga magpatuloy sa kasalanan.
Balikan natin ha, yung sinasabi po diyan para maging malinaw po sa iyo, no? Sabi diyan, ang sinumang nananahan sa kanya ay hindi na nagkakasala. Eh ngayon, ang inyong unawa, may kasalanan ka pa rin kasi tumitira pa sa iyo ang kasalanan kaya mahina ka. Para mawala ang kahinaan natin at ang kasalanan ay hindi na tumira sa iyo, kailangan mo si Kristo. Nakita mo? So balikan natin yung pinag-aaralan po natin, no? Sa 7:17. Ang sabi diyan, kaya ngayon hindi na ako ang gumagawa nito, kundi ang kasalanang tumira sa akin. So kung naninirahan pa sa iyong kasalanan, talagang makakapagpatuloy ka pa sa paggawa ng kasalanan. Kaya kailangan mo si Kristo para mapagtagumpayan mo, para hindi ka madala ng iyong sariling kahinaan. Dahil si Kristo ang nagpapalakas sa bawat isa sa atin. Ngayon, dito pa, para mapagtagumpayan natin yung kasalanan, ano? Paano natin mapapagtagumpayan? Paano natin maaalis yung kasalanan sa buhay ng isang tao? O sa buhay mo, sa buhay ko. So ganito pa, aralin natin yan, no? Sapagkat nalalaman ko na sa akin, sa makatuwid ay sa aking laman. Sabihin, naninirahan sa laman ang kasalanan, ano? Ay hindi tumira ang anumang bagay na mabuti. Tingnan niyo po, yung laman kasi, hindi titira dyan ang mabuti kasi diyan naghahari ang kasalanan sa laman. No? Ay hindi tumira ang anumang bagay na mabuti, sapagkat ang pagnanasa ay nasa akin, datapwat ang paggawa ng mabuti ay wala. Bakit? Bakit walang paggawa siya ng mabuti? Kasi naninirahan nga ang kasalanan. Kaya kaibigan o mga kapatid, sa bawat isa sa atin, huwag niyong patirahin yung kasalanan. Kasi nga po yung kasalanan ang naglalayo sa iyo sa Diyos. Ano? Ito pa. Ituloy pa natin ang pagbabasa dito. Sa 19. Kaya ito ang nagiging reason. Sapagkat ang mabuti na aking ibig ay hindi ko ginagawa, ngunit ang masama na hindi ko ibig ay siya kong ginagawa. Kasi nga nakatira sa iyong kasalanan. Yun ang ibig sabihin diyan. Kaya ang inyong pangunawa, ay kaya minsan nadadala pa rin tayo ng sariling kahinaan. Kasi nga, yung kasalanan ay nakatira pa sa iyo. Kaya, ang ginagawa natin para mapagtagumpayan natin ang kasalanan yan at hindi ka manatili sa kasalanan para hindi ka sinasabi mong minsan nadadala ka sa sarili mong kahinaan. Eh kasi nga wala si Kristo sa buhay mo. Kaya ikaw ay nagkakasala pa rin. Kaya yung sinasabi dito sa unang Juan 3:6, huwag ka na nga magpatuloy. Para hindi magpatuloy, no? Alisin mo ang kasalanan mo para magpatuloy ka. O, balikan natin ang talata. Tuloy natin sa 20.
Datapwat kung ang hindi ko ibig, ang siya kong ginagawa, ay hindi na ako ang gumagawa nito, kundi ang kasalanang tumira sa akin. O tama. Kaya kung tumitira pa rin <laughs> sa iyo ang kasalanan, yan kaibigan, ikaw nagbigay ng talata. Hindi mo pala naiintindihan ito. Kapag tumitira pa ang kasalanan sa buhay mo, hindi ka talaga makakapagpatuloy. No? Kasi yun ang sinasabi mo. Kaya minsan nadadala tayo sa ating sariling kahinaan. Kaya natutukso ka pa rin, nadadaya ka pa rin, nakakagawa pa rin ng kasalanan. Kasi nga, nakatira pa sa'yo ang kasalanan. Iyan ang sinasabi diyan sa Roma 7:19-20. Naninirahan pa sa'yo ang kasalanan. Para mawala ang kasalanan na yan, ito po ang reason, no? Ito po ang reason para magtagumpay tayo. Kasi nga po, ganito yan. Para maintindihan mo. Ang sinasabi diyan, no? Puntahan natin itong unang Juan 1:8. Kung sinasabi natin tayo walang kasalanan, ay ating dinadaya ang ating sarili at ang katotohanan ay wala sa atin. Ibig sabihin, sinasabi mo, ay wala naman akong kasalanan, pero nakatira pala. Ha? Dinadaya mo lang sarili mo. Kasi kung nasa iyo ang katotohanan, abay, ibig sabihin, mananagumpay ka. Yun ang sinasabi ng dinadaya mo ang sarili mo. Ay, sinasabi, wala naman akong kasalanan. Patuloy ka pa rin sa paggawa ng masama. Wala nga sa'yo ang katotohanan. Bakit? Ito ang sagot agad yan sa verse 6. Kung sinasabi natin tayo may pakikisama sa Kanya at nagsisilakad tayo sa kadiliman, ay nangagbubulaan tayo at hindi tayo nagsisigawa ng katotohanan. Napansin ba ninyo? Hindi ka nagsisigawa ng katotohanan kasi ang kasalanan ay nasa iyo pa. Kaya sa verse 8, dinadaya mo ang sarili mo. Huwag mong sabihin meron kang pakikisama kay Kristo, sumasampalataya ka, pero lumalakad ka naman sa kadiliman. Yun ang sinasabi sa verse 8, na dinadaya mo lang ang sarili mo dahil wala sa iyo ang katotohanan. Kung nasa iyo ang katotohanan, hindi ka alipin ng kasalanan. O di ba? Eh kung nasa iyo ang katotohanan, hindi ka gagawa ng kasalanan. Ganun lang po yun. Make your brain, no? <laughs> Ayusin mo ang utak mo, utak natin. Nang sa ganun, magawa mo na yung mabuti. Kaya hindi mo pala magawa yung mabuti because of sin na nananirahan sa iyong puso, isip. No? Kaya pag may aral at turo ni Kristo sa ating puso at isipan, talsik ang kasalanan. Hindi ka na magpapatuloy sa kasalanan. Yung sinasabi mo, ay, hindi na ako nagkakasala. Kakasala pa rin pala ako. Kaya nga, ang gusto ng Diyos, huwag kang magpatuloy sa kasala. Kasi kung nagpapatuloy ka sa pagkakasala, naninirahan pa sa iyo ang kasalanan. Yun ang nagiging reason kung bakit hindi ka mananagumpay. Kung bakit ka nagiging mahina. Dahil sa 7:20, yun ang ibig sabihin na ikaw ay Tinatahanan pa ng kasalanan. Tumitira pa sa iyo ang kasalanan. Kaya dapat mong malaman, balikan natin ang talatang ito. Ngunit kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag, na gaya niya na sa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa. At nilinis tayo ng dugo ni Jesus ng kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Ibig sabihin, pag nalinis na ang kasalanan, inalis na ang kasalanan sa buhay mo, dito dumadating yung sinasabi sa unang Juan 3:6, ang sino mang nananahan sa kanya ay hindi na nagkakasala. Malinaw po ba? Kaya nga, ang sino mang nagkakasala ay hindi nakakita sa kanya, ni hindi man nakakilala sa kanya. Nakita ba ninyo? So kaibigan, kung nananahan pa sa iyo ang kasalanan at kaya ikay nadadala pa sa iyong sariling kahinaan, tumitira pa sa iyo ang kasalanan. Ibig sabihin, balikan natin ang talatang ito, hindi mo pa nakikilala siya. Pero kung nakikilala mo na siya, ang sino mang nananahan sa kanya ay hindi na nagkakasala. Meaning, hindi na tumitira sa iyo ang kasalanan. Kaya yung mga bagay na hindi mo magawa, yung mabuti, ngayon magagawa mo na. Kaya pala humahadlang doon sa paggawa mo ng mabuti because of sin. Kung wala yung kasalanan sa buhay mo, magagawa mo na yung salitang mabuti. Na po ba? So yan po ang ating aral ngayong araw na ito. Sana natutunan mo na yung mabuti pala, kaya hindi mo magawa because of sin na nananahan sa iyo. Tanggalin mo yung kasalanan ang siyang humahadlang sa paggawa mo ng mabuti. Okay? So salamat po at tayo po'y manalangin. Ama, salamat muli sapagkat ikaw ang nagbibigay ng pangunawa sa ganitong mga salita mo na kami nakakaintindi at nakakaunawa dahil kayo po ang nagbibigay ng aral at turo sa aming mga puso at isipan. Kung ito ay aming susundin, kami po'y mapapalaya sa kasalanan at magagawa namin yung mga bagay na mabubuti. Ngayon, salamat, tinuro mo kami na maging mabuti. Sa iyo, Ama, ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa pangalan po ng iyong anak na si Jesus. Amen.